That's more like it. Yeah, that's more like it. Make my dinner and bring it to me. That's more like it. That's more like
Sawadee ka! Chos! Hi guys, it's me, Franz, and welcome back to my channel. At dito naman tayo nagaganda-gandahan. Oh, sino ka dyan? Oh, sino kayo dyan? Oh, sino ka po? <laughs> For today's freaking video, call me Franz the Explorer!
너를 보면 티라미수 케이크, 티라미수 케이크, 마치 난
Yes! So for today's video, magpapaka-ultimate travel diva. Say it again. Diva. Since I'm your travel buddy, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-impake ang isang Miss Universe na katulad ko. Para sa inyong fabulous na biyahe o bakasyon. Gusto niyo yan? Gusto mo yan? <laughs> So take note. So grab your pen and paper because this is very essential, very demure, very important, very mindful. Tutulungan ko kayo. <laughs> Ready na ba kayo? Ready ka na ba? Ready na ba kayo magbakasyon? <laughs> Ako wala pa akong pupuntahan pero excited na ako. Ganon. Dapat ganon kayo ka-excited. Yung wala pang pupuntahan pero excited na kayo. Ang tanong, kaya ba ng luggage mo ang kaartihan natin? Very questionable. <laughs> Tanungin mo ang luggage mo. Well, tara na! At mag-empake ng parang beauty queen na lalaban sa Miss Universe. Ganon, di ba? Meron pa tayong pa-tutorial 101 with fabulous Franz Versace version 2.0 era with very demure, very mindful, very respectable. Ganon. Ala, gusto ko lang i-share kung paano ko mag-empake. Yun lang. <laughs> Ang dami kong patalastas sa buhay. Wala lang. Gusto ko lang i-share. Para ano, kapag nakalimutan ko, papanoodin ko na lang tong video na to. Ganon. Number 1, prepare the luggage. Or bag. Or kung ano pa mang lalagyan mo ng gamit mo. Ang luggage na pipiliin natin dapat may attitude. Take note. Hashtag luggage na may attitude. May attitude. Attitude in a sense na piliin mo yung sturdy, fabulous, at magaan. Hindi yung luggage na konting bit-bit mo lang, putol na yung handle, or konting stroll mo lang, natanggal na yung gulong, or wala ka pang nailalagay, mabigat na yung luggage mo. Wag yon, very wrong. That's not very demure. Maghanap ng luggage na kasing fierce ni Lady Gaga.
Meaning to say, maghanap ka ng luggage na medyo kakaiba or naiiba sa mga ibang mga luggage. Kasi there are times na may mga magkakamukha ng luggages at ito ang pinaka worst fear ko talaga is magka-swap yung luggage mo. And dapat yung luggage mo is medyo hindi siya pangkaraniwan or hindi siya masyadong common para maiwasan ang pag-swap ng luggage. Pero kung hindi mo maiwasan na magkaroon ng kaparehong luggage, make sure to put name or put any identifiables like ribbon or name tag, ganon, para hindi nila kukunin. Ayan, so nakapili ka na ng luggage mo. So, make sure to check the zipper, the handle, and then the wheel. Okay, so I have a luggage here. Ayan, i-check mo yung zipper kung madali ba siyang buksan, isara, bukas, sara, bukas, sara, ganon. Tsaka i-check mo ang gulong kung maayos ba siya or wala siyang mga buhok-buhok na anong tawag doon? Na nagka-clog. Basta ganon. Tsaka i-check mo ang handle kung matibay pa siya. Kung matibay pa ang iyong luggage, well, so be it. Gamitin. Number 2, packing the essentials. Okay, mga bakla, it's time to pack the essentials. For example, ang trip mo is 5 days, okay? 5 days na yan, dapat meron kang damit. Hindi yung pang fourth day, wala ka ng damit, ano yun, lalabas kang nakahubad? Huwag ganon. Hindi kasi ano, hindi ka pa Viva Max artist. Okay? At saka sa 5 days na yon, i-plan mo na yung mga outfit mo. Ano yung susuotin ko sa day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, ganon. Dapat planado mo yun lahat. 5 days, dapat may 5 outfit ka at saka tatlong pantulog lang. Para ano naman, para hindi naman siya masyadong mabigat sa bagahe mo. At saka, dapat meron kang 10 na underwears. Bra, panty, brief, kung ano man. Ita times 2 mo yon sa days na magbabakasyon ka. In case of emergency or in case na may mahanap ka na lalaki, makalaglag panty, at least meron kang extra underwear. <laughs> Sa paglalagay ng mga damit sa bagahe, remember, roll, don't fold. Meaning to say, sa mga damit na ilalagay mo, mapapangbahay man or pang-alis, kailangan mo siyang irolyo. Irolyo na parang ganito, na parang gagawa ka ng malaking burrito. So, ganyan, para hindi siya kumakain ng space ng iyong bagahe. At saka meron ka pang mga space para sa mga ano pang mga bagay na gusto mong dalhin. So, ayan, isiksik mo siya sa kinakasukdulan ng iyong bagahe. Do it sa lahat ng iyong mga damit, mapapantalon man or top, bottom, <laughs> mga top, bottom na damit mo, ganon. Irolyo mo na parang biceps ni Thor. Remember, roll, don't fold. Kailangan pa talaga i-action.
Number 3, toiletries. Next thing na kailangan mong ipack is ang toiletries. Are the toiletries. These are the toiletries. <laughs> Mamili na lang kayo doon. <laughs> Ang toiletries. So, yun na lang. So, eto, meron akong maliit na bag at dito ko nilalagay ang aking mga toiletries. So, ano nga ba ang nilalaman ng aking toiletries? Bago ko ipakita, kung kayo ay matutulog sa hotel, of course, meron niyang tuwalya. So, wag na kayo magdala ng tuwalya kasi meron na silang tuwalya. At saka, wag na rin kayong magdala ng mga sabon-sabon kasi may mga ganun na rin sila. Pero kung hindi kayo comfortable sa mga sabon nila, di magdala ka ng sabon. Pero for me, it's not necessary na kailangan mo magdala ng sabon or shampoo. Unless kung ang hotel na pupuntahan mo is low class. So, kailangan mong magdala ng mga ganon. Okay, so ito, example ng mga gamit na dinadala ko madalas kung ako ay nagbabakasyon. So, of course, hindi mawawala ang aking deodorant. Itong deodorant ko is very important kasi para sa accidental hug, at least mabango ako, ganon. <laughs> Basta, ganon. Ayokong maamoy nilang aking putok kasi ano yan, nakaka-turn off. Sunblock. This is very important kasi, you know, you're blocking the sun for your skin protection, ayan. Pero kung pupunta ka sa snowy area, hindi mo na kailangan ng sunblock. <laughs> Or kung pupunta ka sa ano, sa mga lugar na ano, puro madidilim, ay hindi mo na kailangan. <laughs> Toothpaste. This is very important, toothpaste. Kung may toothpaste, kailangan may toothbrush. Malamang. At saka itong pinaka ano ko, travel hack ko, yung aking moisturizer, nilalagay ko siya sa maliit na container. Ayan. Kapag yung malaking container ang ilalagay ko, baka ma-hold pa ako sa airport. They're very strict sa mga liquids. Kaya kung may mga malalaki kayong container, i-transfer nyo sa mga maliliit. Tulad nito, ito yung serum ko, ganito siya kalaki. Ilagay ko na lang siya dito sa spray bottle ko para very, ano siya, very demure. Perfume, nilagay ko rin siya dito sa maliit na container. Ayan. Ano ba to? Lip balm para moisturize ang aking lips. Kasi, you never know, baka meron kang mahalikang afam. Brush para sa aking ano, makeup at saka foundation. Ayan. Foundation, makeup. Ito lang yung ano ko, dinadala ko. Kasi wala naman ako masyadong nilalagay sa mukha ko eh. Kasi I believe in my confidence. Because confidence is beautiful.
Wow! You look great!
So, ito ang aking mga toiletries. Hindi na ako nagdala ng shampoo at saka sabon. Kasi mostly ng mga hotel na pinupuntahan ko, may mga ganun na sila. So, menos ako ng mga bibit-bitin. Kung sakaling wala, doon na lang ako bibili. Pero in my experience, meron silang sabon at shampoo. So, itong mga toiletries mo, wag mong ilalagay sa hand carry. Ilagay mo sa luggage. Kasi baka i-question ka pa sa airport kapag hinand carry mo yan. Number 4! Techs and gadgets.
Next naman natin, mga bakla, ang technology or kung anong mga electronic device na gusto mong dalhin sa iyong bakasyon. Okay, so number 1 po dyan ang cellphone. Cellphone is very important kasi ito, in case of emergency, at least meron kang pang-call. Or kung na-miss mo ang boylets mo, meron kang pang-call. Or may hihingiin kang number ng AFAM, at least meron kang phone. Mostly ng mga phone ngayon may mga camera. So, pag may nakita kang magandang view, ay, take a picture or take a selfie or anything. Pumunta ka doon para mag-picture. Phone, cameras, optional lang ang laptop. Kasi sa akin, yung phone ko is terabytes. So, hindi ko na kailangan mag-transfer ng memory sa laptop. Pero of course, kung magdadala ka ng mga gadgets, wag mong kalimutan ang, ito yung epic importante eh, yung charger. Oo, nagdala ka nga ng gadget, wala namang charger. Ano yon? Hindi mo rin magagamit yung cellphone mo! Baklang to. Huwag mong kalimutan ang charger, okay? Makalimutan mo na ang brief at panty mo, wag lang ang charger. Travel hack lang, sa akin, yung charger ko, itong port niya is good for 2 USB. May dalawa kasi akong phone na dinadala, so every time na nasa hotel ako, at least sabay silang nagcha-charge. Always remember the charger, because charger is the charge of your life. Number 5, personal documents.
Oh my God!
Yan mga bakla ang napaka-importante. Kailangan mong dalhin ang ID, passport, plane ticket, or kung anong pa mang mga ticket na binili mo para makapasok doon sa kung saan-saan mo gusto mong pasukan. For me, hindi ko na dinadala yung plane ticket ko kasi dina-download ko na lang siya sa phone ko para less hassle. At least, hindi na ako magpiprint. Kung may pupuntahan kang mga country na kailangan ng ganitong mga documents, of course, huwag niyong kalimutan. Kasi sayang ang outfits mo, toiletries mo, yung gadgets mo, kung hindi mo dinala yon, ay hindi rin natuloy ang bakasyon mo, girl.
It's true. That's very true.
Uuwi ka din. <laughs> Magbabakasyon ka sa bahay. <laughs>
Well, where's my wallet?
Of course, huwag mong kakalimutan ang iyong wallet. Yung pera, hatiin mo yun. Ilagay mo yung ibang mga pera mo sa luggage at ibang pera mo sa wallet. Kasi in case na nawala yung wallet mo, at least meron ka pang pera sa luggage. Or kung nawala yung luggage mo, meron kang pera sa wallet mo. Ganon, di ba? Yung wallet mo is dapat kasama mo parati every single seconds na ikaw ay nagbabakasyon. Your wallet is your life. Kasi paano ka makakabili ng souvenir kung wala na yung wallet mo? Ganon. Number 6! Huwag mag-overpack. Kapag ikaw ay pupunta ng airport at iwe-weigh na iyong luggage, nako, napaka-hassle kung napakabigat ng iyong luggage.
Small but so heavy.
May kailangan kang tanggalin, may kailangan kang ilipat, or may kailangan kang iwan. Napaka-hassle yun. So, travel as light as possible. Dalhin mo lang yung napaka-importanteng mga bagay kasi madali siyang bitbitin. At saka at the same time, meron ka pang space kung bibili ka ng mga souvenirs. Yun yung importante, mga pasalubong. Oo. Meron kang pasalubong sa boss mo kasi na-approve nila yung vacation leave mo. Ganun.
<laughs> So, leave space for your souvenir. Kung nag-overpack ka, ay ang hassle bitbitin. Magkakaroon ka ng osteo, ano yun? Mababalian ka pa ng buto sa likod. So, travel light, light as possible. Para meron kang pasalubong sa mga ka-workmate mo. Ganon. At ito na rin ang final tip ko sa inyo mga bakla. Mag-enjoy kayo. Yun lang naman ang napaka-importante kapag nagbabakasyon, mag-enjoy kayo. Huwag niyong isipin ang mga problema ng bahay, ng work. May purpose kung bakit ikaw ay nagbakasyon. Nandoon ka kasi gusto mong mag-enjoy. Just relax. Worry-free, ganon. Huwag mong dalhin ang work phone mo. Huwag kang mag-respond sa mga email mo. Huwag mong hayaan mo ang stress na ma-stress, okay? Nandun ka para mag-enjoy. Punta na kayo, magbakasyon na kayo. <laughs> At saka guys, kung may mga travel hacks kayo na gusto nyong i-share, please comment down below. Gusto kong basahin. You know, sharing is caring, okay? And lagi niyong tandaan, ang pag-iimpake ay dapat fabulous. Ganon, okay? So happy travels guys. See you guys next time.